Si Corporal Guerrero. Siya ang pinakamatinik na pulis ko dito. At uh, siya ang i-assign kong kasama mo.
Thank you ulit, sir.
Pero nadinig mo sa hepe! Ako, ang pinakamagaling na pulis dito. Pinakamatinik.
Ano ba talaga nangyari?
Hindi ko alam eh. Biglaan ho, sir.
Biglaan? O biglang yaman ang gusto mo?
Tinyente, sige na, lakarin mo na yung dapat mong lakarin.
Sir.
Alam mo, Brando, ikaw ang dapat sisihin sa pagkamatay ng dalawa mong kasama. Hindi ka man lamang nakikipag-coordinate sa opisina. Alam mo bang mula sa iyong kanununuan hanggang sa iyong ama, sila ang may pangalang pinakamalinis sa buong departamento. Sana naman, huwag mong sirain ang magandang pangalang ipinamana nila sa iyo.
Sir, assignment order ko.
Sergeant Brando Del Valle. Pulis Maynila ka pala. Bibigyan kita ng makakasama mo.
Thank you, sir.
Sino ba nagpiyasa sa mga taong to? Attorney, sabihin mo sa akin, sino ba ang pinansyal ninyo?
Kabo, sabihin ko man sa'yo, hindi mo kilala. Kaya huwag ka na magtanong.
Si Corporal Guerrero. Siya ang pinakamatinik na pulis ko dito. At uh, siya ang i-assign kong kasama mo.
Thank you ulit, sir.
Pero nadinig mo sa hepe. Ako, ang pinakamagaling na pulis dito. Pinakamatinik. At habang naririto ka, you are under my command. At dahil nasa jurisdiction kita, tandaan mo, lahat ng gusto mong gawin, o binabalak mo, o gagawin pa lang, kailangan, alam ko. Naiintindihan mo sinasabi ko? Follow me! Sir?
Halika kayo! Tuloy!
Halika na. Halika na. Huwag ka na mahiya. Isipin mo parang bahay mo na rito. Halika na. Uy.
Hal?
Ma, para sa'yo.
Thank you, thank you. Ah, teka, teka, baka makita tayo ng tita ko.
Magandang gabi sa'yo, ma.
Thank you.
Ah, bakit ka nakikima? Tawagan namin yun eh. Girlfriend ko to. Ibig sabihin na mahal. Mahal. Brando. Brando. Andrea. Ang talik kong kaibigan.
Magandang gabi sa'yo, ah.
Hi.
Andrea!
Andrea nga. Andrea.
Teka, teka, paano mo siya naging matalik na kaibigan? Eh, parang ngayon ko lang yata siya nakita.
Um, training ko siya. Police Manila.
Ah. O sige na, Hal, halika. Pasok na.
Ay, oo, oo, oo. Ano ba? Ako yun eh! Ako!
Girls, ah, uh, may mga bisita tayo.
Ah, uh, Jin Jin, Jessica, si uh, Sergeant Brando
Hi!
Del Valle.
Del Val. Kilala. Kilala mo?
Ha? Kilala mo ako?
Sinong hindi makakakilala sa'yo? Palaging nasa dyaryo.
Kilala nyo?
Anong ginagawa mo rito sa probinsya?
May pinapalo up ako.
Malaking pe... Malaking kaso?
Mawalang galang na muna. Pare, doon muna ako sa labas. Mainit dito eh.
Tara na.
Oo nga, mainit dito eh.
Upo muna.
Sergeant Pogi, eh, pagpasensya mo na yung ate ko ah. Eh, suplada lang talaga yun eh.
Okay lang yun.